Noong nakita ang video na tumatalakay sa isang di umano'y miscalculated na pag-atake ng mga pirata laban sa barkong pandigma ng United States Navy, US Navy, agad itong kumalat sa social media dahil sa dramatikong pamagat at presentasyon, "Pirates tried to hit the wrong US Navy ship, big mistake." Ngunit sa mismong description ng video, nilinaw ng uploader na ang channel ay para sa educational, informative, and entertainment purposes only. Wala itong sinasabing opisyal na ulat, dokumento, o sinumang sangkot na nagpapatunay na totoong nangyari ang naturang insidente. Sa katunayan, may ilang pagsusuri at fact-check na tumutukoy sa mga viral na video na nag-aangkin ng pantay na pangyayari, mga video na sinasabing nagpapakita ng US Navy na humaharang o umatake sa mga pirata, at napag-alamang mga pagsasanay o naval exercises lang pala ang makikita, hindi totoong bakbakan. Halimbawa, isang fact-check ng Full Fact ay nagsabi na ang isang viral clip na di umano'y nagpapakita ng US Navy na nagpapaputok sa maliit na bangka, inaakalang pirata, ay mula pala sa isang operational testing noong 2017, hindi totoong engkwentro. Isa pang pagsusuri ng Lead Stories sa isang video compilation na may titulong Pirates vs Navy, ay nagpakita rin na maraming bahagi nito ay kuha mula sa mga marine training videos, hindi totoong piracy attack. Sa kanilang pag-aaral, nakitang maraming clip ay mula sa live fire drills at target boat exercises, ibig sabihin, walang nakumpirmang eksena na nagpapakita na may totoong pirate skiff na umatake at sumubok sumakop sa barkong pandigma ng US Navy. Dagdag pa rito, noong Disyembre taong 2024, pinasubalyan muli ng Full Fact ang isang claim na US Navy shooting pirates. Binigyang linaw nila na ito rin ay bahagi ng testing exercises ng barkong USS America, LHA-6, gamit ang sistema na Close-In Weapon System, CIWS, at MK-38 chain gun. Ang video ay nagpakita ng pagsabog ng target boat, na ginamit para sa pagtest ng kakayahan ng sistema, ngunit hindi ito totoong banggaan o engkwentrong pandigma. Sa makatuwid, maraming indikasyon na ang mga ganitong video, kasama na yung pinamagatang "Pirates tried to hit the wrong US Navy ship, big mistake," ay bahagi ng content na may dramatikong presentasyon, hypothetical scenario, o rekayundong pagsasanay, at hindi tunay na insidente. Sa ngayon, wala pang kilalang ulat mula sa media, militar, o independenteng sources na nagdodokumento ng isang pangyayari kung saan totoong nag-attempt ang mga pirata na atakihin at maling target ang barkong pandigma ng US Navy sa ganoong paraan. Wala ring balita tungkol sa aftermath, noong nasaktan, nabaril, o nasaktan ang mga pirata, o may na-recover na ebidensya ng sakuna, na tumutugma sa claim ng video. Bukod dito, may mas malawak na isyu ukol sa kapanipaniwalaan ng mga maritime threat, piracy attack videos noon at ngayon.
Maraming kaso na lumabas na ang mga viral video na tumatampok ng digmaan, hukbong pandagat, o piracy ay mislabeled, kinomposo, o kinuhanan mula sa naval exercises, sniper training, Coast Guard anti-smuggling ops, at iba pang hindi combat na aktibidad. Ang problema sa mga ganitong maling claim, bukod sa maling impormasyon, ay nagiging sanhi ito ng panic, maling interpretasyon ng mga nangyayari sa dagat, at pagkalito para sa mga nanunood. Maaaring may mga totoong insidente ng piracy sa iba't ibang bahagi ng mundo, gaya ng rehiyon ng Horn of Africa kung saan kilala ang mga kaso ng paglusob ng mga pirata, ngunit hanggang ngayon, wala pang opisyal at makatuwirang dokumentasyon na mag-uugnay ng sinumang tunay na piracy attempt sa isang misidentified US Navy supercarrier gaya ng ipinapakita sa video. Sa madaling salita, malakas ang posibilidad na ang video ay puro fiction o dramatikong pagsasadula, pag-edit. Hindi ito dapat ituring na konkretong ebidensya ng tunay na pirate attack, hanggang may makitang opisyal na pag-uulat mula sa militar, media, o kumpirmadong saksi. Ang claim na "pirates tried to hit the wrong US Navy ship" ay nananatiling hindi mapatutunayan. Mas tama itong ituring bilang bahagi ng disinformation o misleading content.